Yun. Talaga naman.
Hmm, Vic. Yan ka. Yan, mga ganyan.
Ang ganda na kuha niya rito. Baka wala. Game, Dad. Paano niya ako dito, Dad?
Hmm, ito.
Konting kawang ang paa. Huwag pagdikit ang paa.
Yan, mga side view. Side ka dito.
Ayan.
Yan.
One.
Yan ang mga style. Oh, harap.
Baba din ng konti rito. Diyan, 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 diyan.
Hmm. Yan.
One.
Okay. Oh. Oh, dun. Yan, yan, ganyan, yan, yan. Okay. Okay. Piliin mo na lang kung anong gusto mo.
Halika na, nagpipicture sila doon.
Doon, doon sa... Oo, sige.
Ayan na, tama na.
Ito naman si Vicky.
Tayo doon sa picture.
Pabayaan mo, ayan, may picture ka naman.
Halika na, nagpipicture na doon. Tama na, tama na yan.
Oh, halika. Okay. Dali, dali.
Oo, vlogger. Vlogger.
Uy! Oh, lastik ha. Kala ko hindi na kita mamumukhaan eh.
Oo, oh, lagi kita nakikita sa ano eh. Nagbablog ka eh.
Hindi nagbago boses ha.
Mm.
Pero tumaba ka.
Ako?
Oo. Ayan po ang aking kaibigan si Connie Almario.
Si Ernie, hindi yun ano.
Eh, kita ko si Ernie, kaya lang medyo, alam mo naman.
Medyo mal...
Ah.
Anak ko?
Ayun.
Nasaan na ba?
<laughs> Ayan po. Hmm.
Nasaan na yung anak ko?
Oh, tanda niya.
Dalawa.
Dalawa. Lalaki parehas?
Hindi, babae.
Uh, kala ko doon sa litrato nila, hindi ko na kita makikilala eh. Ganun pa rin pala.
Oo, oh, tagal tayo hindi nagkita eh.
Oo nga, pare. Sabi ko nga sa kanila eh.
Naalala ko nung nakasa, nag-ano tayo sa mga twenty years.
Oo. <laughs>
Kasi twenty years di tayo kami nagkikita-kita.
Oo, oh, tagal. Eh kasi pag umiinom kayo,
Buti na lang
hindi rin ako sa
Hindi.
Hindi na namin
bihira.
Niyayaya daw ni Malu.
Oh.
Umayaw na tinatamad.
Traffic? Grabing traffic sa EDSA. Lalo ngayon. Hindi, meron nung Highway.
Na-surprise ka naman talaga. Na-surprise ka naman. Pero mo ngayon mo lang kami nakita.
Oo, eh. Hindi namin lahat.
Si Obet nga, naalala ko lagi mo kasama si Obet.
Si Ping ewan kung makakapunta. Ping, oo, eh, nandito ba? Oo, hindi ko alam. Gawa nung ano. Tawagan ko kaya si Ping. Hindi ko ma, hindi ko alam baka nandito. Baka sabihin. Tanong namin eh.